Magandang araw po, mga kaugop. For today's video ay sumama po muli tayo sa outside barangay. Ang vlog po na ito ay pag-ugop ko sa kanila. Habang di pa po kami umaalis at hinihintay pa po yung iba ay syempre kumuha na ako ng video. Sila po pala ang akin mga kasama, nagtitirok gihap kami didi ha pantalan han Jipapad. Antes kami lumarga, ang amin po pala pupuntahan ay ang barangay ng Dorillo, Jipapad, Eastern Samar. Hinihintay pa din po namin yung iba para sabay-sabay po kami umalis dito. Mataas pa din po, mga kaugop, ang tubig po dyan. Ngayon po, kaugop, ay malapit. Lapit na po kami dyan umalis. Yung iba po pala naglakad na lang kasi mas maganda daw po nila ang maglakad pa punta doon kahit madulas ang daan. Exercise daw po, hehehehe. Kami po ay solid na naugop, walang halong biro at walang halong kasinungalingan. O mga kaugop, paalis na po kami, ingat po sa amin lahat. Ang experience ko po ngayon ay ang saya o kaugop mabagwi anay kit ha ira ha ha ha. Yada na mauuna na kami, ang saya naman. Baloray na mga kaugop di dabaw nga side. Nauna na po kami, mga kaugop. Sa ngayon nauna, pero yung totoo huli po kami dumating, haha. Oh, ano kaugop, solid ang saya, di ba? Nasa unahan pa talaga ako dyan ha, ha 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 ha. Malayo-layo po pala ang shortcut ng Dorillo, lagpas pa po ng Barangay Concepcion. Fast forward po, mga kaugop, pagdating po pala namin ng Barangay Concepcion ay naghati kami sa dalawa, bawal daw po kasi ang madami laman sa iisang bangka. Kaya naman ay ginawa ng driver namin ay humiram siya ng kakilala niya at syempre naugop gihap hamon. Pumasok na po tayo sa sapa ng barangay ng Casidman at Barangay Dorillo. Malayo-layo po ang amin biniyahe, sa totoo lang, mga kaugop. Pero pagka ganun man po ay okay lang dahil bukal po sa amin ang amin pagpunta ng barangay nila. Kawais nga bata magkandulong kaugop, believe kami bahuin haya. Mahaba-haba po ang experience ng kaugop nyo, basta ang saya lang kanina namin dyan. Bisan ko nagsusughot at kami di dahaha kaagsub ng magango at higit sa lahat magapusan, ha ha ha. Best experience po ng kaugop nyo ito. At first time ko talaga sumakay ng bangka papunta sa barangay po nila kasi puro lakad po talaga ako noon. Ha ha ha, kaugop nyo, inulan na ang saya lang kaugop. Ang lakas po diyan ng ulan pero happy lang po. Asya it an tinatawag nga pag-ugop gud man. Ngayon ko lang ito nakita na Barangay Casidman, kaugop, ayan pantalan nila. Tawang-tawa anam kandulong kay Permi nagagapos haha sa kakimbot na ladaw han pantalan nagapusan pa ha ha ha. Malapit na, kaugop. Dorillo na gihap.
Tayo na Barangay Dorillo. Super exciting an amon biyahe.